Hi guys, good evening. Uh, welcome back to my YouTube channel. This is Armi Catipay. So for today's vlog, I'm going to cook uh, munggo for our dinner. Without further ado, let's get started. Para sa ating mga ingredients for this uh, munggo recipe, meron tayong pinalambot na munggo, garlic, onion, yung tomato, and green pepper, talong, ayan. So napapansin nyo guys, may water po siya para pag once na slice na siya, ay hindi siya iitim. Yung pichay. At syempre, hindi rin mawawala yung ating karneng baboy. We also have salt, a little amount of water, and our secret ingredients na Knorr cubes, pork. So ito na guys, magsisimula na tayo sa ating pagluluto. So una, kailangan ko nang painitin yung ating uh, pan. And then ilalagay na natin agad itong ating karne. Ayan. So hayaan ko na muna ito guys na lalabas yung kanyang mantika o oil na nanggagaling dito sa ating pork. Check natin guys. So kailangan natin i-remove yung kanyang oil. Ngayon, ilagay na natin ang mantika. Init na yung ating uh, pan. Ngayon, ilalagay natin Sibuyas. Kung napapansin nyo guys, yung sibuyas natin ang inuna kong ilagay kasi yung bawang ay mas madali siyang maluto. Tapos isunod na natin yung ating garlic. Next is yung ating kamatis. At isunod naman natin yung ating karneng baboy. Ayan, halo-haloin lang natin. Ayan guys, i-check natin. Mm. Ayan, haluin muli. At ito na yung perfect time na ilagay natin yung ating pinalambot na munggo. Ayan, so ito na yun guys. Ayan guys, ay lalagyan natin siya ng tubig.
Para lalong lumambot yung ating karne. Ayan. At syempre pa, dapat huwag natin kalimutan yung ating secret ingredients ngayon. Ito yung Knorr Cubes Pork. Habang inaantay natin kumulo guys, ay ilagay na rin natin itong ating uh, secret ingredients para manuot-suot yung lasa. Ayan. Tatakpan. Ngayon guys, isunod naman natin yung ating uh, talong. Basta siguraduhin lamang po natin na yung ating karneng baboy ay malambot na. At ganun din yung ating okra. At pagkatapos nito ay takpang muli. At huwag natin hayaang ma-overcook yung ating mga gulay guys. Kasi mas maganda, mas malinamnam kasi pag uh, medyo half-cook lang siya at malutong siya habang iyong uh, nginunguya. So pagkatapos ng ihalo ay takpang muli. And then after few minutes ay ilagay naman natin ang siling haba at ganun din yung ating uh, pichay or uh, pwede rin naman siyang repolyo o di kaya dahon ng malunggay o di kaya dahon ng sili o talbos ng ampalaya guys. Nasa sa inyo po yan. Depende sa inyong uh, uh, kung saan kayo mas komportable. Ayan, so sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe and please don't forget to hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos o bagong palabas. Ayan, so paki-like and share na rin. Then if you want, just comment down below sa mga uh, aking masugid na taga-panood ng aking mga vlogs. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys sa walang sawang pagsuporta. Ayan. So ayan guys, we're almost done. Ayan, after a few minutes ay uh, i-off na natin ito para hindi ma-overcook yung ating mga gulay. So ayan na guys. Maraming maraming salamat at sana'y nagustuhan niyo ang recipe kong ito. Ayan, so.